Ano ang mga Pag-ibig Loyalty Card issues and concerns? At ano ang remedy nito? Answer, before that friends, backgrounder muna. Ang Pag-ibig Loyalty Card ay importante po yan. So, pag mag-loan tayo sa Pag-ibig, dyan po papasok ang loan proceeds natin. And of course, discount card po yan. Pero may mga problema konti ang Pag-ibig Loyalty Card. May mga issues and concerns. We have 6. Ano po ito? Ito na po. Number 1, forgotten PIN or nakalimutan natin yung PIN number. Number 2, lost or stolen disbursement card or nawala. Number 3, defective card or hindi mabasa yung card or sira yung card. Number 4, with uncredited loan proceeds in excess of partner bank's aggregate loan limit. Number 5, freezed account. And number 6, others. So yan po, as a result, hindi tayo maka-withdraw sa ATM machine. Pag ganito po yung problema sa Pag-ibig Loyalty Card natin, no worries po. May remedy po si Pag-ibig Fund. Ano po ito? Ito po. Punta kayo sa branch, sir or ma'am, nearest Pag-ibig branch ninyo or saan nyo nakuha yung Pag-ibig Loyalty Card. Balik po kayo sa Pag-ibig Fund and magpagawa kayo ng letter or certification na na-issuehan kayo ng Pag-ibig Loyalty Card Plus. Like this. Po, yan po yung sample natin na certificate or certification from Pag-ibig Fund or letter para ibigay nyo po sa bangko ninyo or Union Bank. Ayan po. And of course, attach kayo ng valid IDs po sa letter na yan or certificate na yan. Alright? Thank you for watching. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you. God bless, and 2 thumbs up.